Hello guys! So maraming nakakapansin about sa red lips ko sa mga videos ko. Madami tuloy nagsasabi na ang ganda daw ng lipstick na ginagamit ko kasi nga laging mapula yung labi ko sa mga videos ko dito sa Facebook at TikTok. Pero guys, sasabihin ko sa inyo ang totoo, hindi ako naka-lipstick. Kung gusto niyo ma-achieve yung red lips ko, ganyan, then watch this video. And bago tayo mag-proceed sa video ko at sa revelation ko about sa lips ko, sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko pa dito. So, ayun na nga. Right now, mukhang mapula yung labi ko as usual, pero wala akong lipstick na ginagamit or ginamit sa labi ko ngayon. Ito lang yung product na ginagamit ko sa lips ko. Everyday to. Ayan. Lucas Papaw Ointment. And wala siyang kulay. So, lip balm lang siya para laging malambot and hindi mag-dry or hindi magbalat yung labi ko. Especially kapag mahangin sa labas. Pero lagi ko siyang ginagamit. Umaga, tanghali, gabi bago matulog. So ito lang yung gamit ko. And nabili ko siya sa S&R sa BGC. And kung gusto niyo ng proof na hindi nga talaga ako nagli-lipstick, ayan. Pupunasan ko yung labi ko ng tissue. Ayan. So walang kulay. Walang kulay, pero mapula pa rin tignan yung labi ko. So ano ba talaga yung sekreto para laging mapula at mukhang kissable ang labi natin? 5 years ago, ako ay nagpatato ng labi. And na-vlog ko na siya sa YouTube channel ko. And ito yung picture ko, yan yung thumbnail. And mukha siyang nakakatawa dahil sobrang maga and <laughs> sobrang pula yung labi ko dyan sa picture na yan. Panoorin niyo yung video ko sa YouTube. Ayan, vinlog ko siya. And i-follow nyo din <laughs> yung YouTube channel ko para ma-reach ko na yung 10K subscribers ko dyan. Nalimutan ko na kung magkano yung pagpapalip tattoo, pero baka nabanggit ko dito sa video ko na to. Tinatamad lang akong ipanoorin ulit kasi 15 minutes tong video na to. So if you have time, panoorin nyo na lang din dahil alam ko sinabi ko kung magkano yung price nitong procedure ng pagpapatattoo ko ng labi. So background lang sa lips ko. Yung lips ko before ay maputla lang naman siya. So, pero hindi kasi ako smoker, so hindi siya maitim. Yung iba kasi nangingitim yung labi dahil nag-i-smoke sila. So yung akin ay maputla lang siya. Hindi siya maitim, hindi din siya mapula. And ito yung picture ko, share ko lang din, habang ako ay tinatatuan ng labi. So same lang sila ng procedure ng pagpatato sa skin. So ganyan siya. May in-apply lang na numbing cream sa labi ko syempre para hindi ko maramdaman yung needles. Pero syempre same naman din sa pagpatato sa skin, may mararamdaman ka pa ring sundot ng karayom. And medyo may pain pa rin siyang nararamdaman kahit na may numbing cream.
And eto naman yung picture ko kinabukasan. Ayan, nakakatawa siyang tignan. Nakatawa pa rin ako kapag nakikita ko tong vlog ko sa YouTube channel ko. Ayan, sobrang maga nung labi ko and sobrang pula niya. And after 1 week, magbabalat na din to. Magbabalat yung labi nyo. And ayun na, unti-unti nang lalabas yung pagka-red. Sobrang red niya sa umpisa. Pero after 5 years, tignan nyo naman yung effect pa rin sa akin nitong procedure na ginawa ko. Mapula pa rin siya. And as I said earlier nga, ang daming nakakapansin, ang daming nagsasabi na ano daw yung lipstick na ginagamit ko sa mga videos ko. And one session lang itong lip tattoo procedure ko. Pero sa ibang patients, especially doon sa mga smoker na nangingitim yung labi, eh, kailangan nila ng multiple sessions para mag-take effect yung ink na ginagamit habang tinatatuan. Ayan siya. Pero sa akin, one session lang, and after 5 years, ganito pa rin kapula yung lips ko nga. So sa mga gustong magpatato ng lips para pareho na tayong mapula ang labi, take note lang na mamili kayo ng mga clinics na gagawa sa labi nyo. Kapag sobrang mura kasi, magtaka ka na, baka mura din or cheap din yung quality ng ink na gagamitin sa labi mo. I believe yung akin medyo pricey siya kasi galing pang Canada yung ink na ginamit sa labi ko nga. Kaya tingin ko eh nag-last siya ng 5 years and more. Pero usually nasa 2 years lang siya maglalast. Pero yung akin, tingnan nyo naman, sobrang pula pa rin yung tignan talaga. And sa mga magtatanong ng clinic na pinagpagawaan ko ng labi ko, I'm not sure kung yun pa rin yun, pero last time na narinig ko yung clinic nila is nagpalit na sila ng pangalan. So I think ito na sila ngayon. I'm not sure if same pa rin yung owner or same pa rin yung materials or ink na ginagamit nila, or hindi ko na din sure kung meron pa rin silang lip tattoo procedure. Pero check nyo pa din. Message nyo pa din yung Facebook account nila. Ayun lang, sana nasagot ko yung mga tanong ng ilan sa mga viewers ko dito sa vlog ko. Again, hindi pa ako nag-lipstick sa mga videos ko, sadyang mapula lang yung labi ko dahil ako ay nagpa-lip tattoo 5 years ago. FYI lang din, nagpa-tattoo din ako ng kilay ko, kaya makapal tignan yung kilay ko ngayon. Pero sa ibang vlog ko na siya ikikwento. Ayun lang, thank you so much for watching this video. And sa mga bago sa page ko, make sure naka-follow na kayo para updated kayo sa mga next vlogs ko. Yun lang, thank you so much for watching and stay safe.